Dahil nga sa nangyari sa mga itik nga natin, pati nga mga itlog nila, mga nawala nga rin mga mare. Umalis nga kami nila Ran dahil may pinuntahan nga tayo mga mare. Bale, kasama nga pala natin si Kulot saka si Agata. Dahil mainit naman ang panahon kaya nag-short na nga lang din ako mga mare, mas presko kasi sa pakiramdam. Nagpahatid na lang din kami sa kanto at sasakay na nga lang tayo ng jeep sa pupuntahan nga natin. Pagbaba nga ni Ran, tinatanong ko nga si Ran kung ano nga gagamitin naming cellphone. Ayun pala yung isa nga. Buti na nga lang pagbaba natin mga mare, may agad nga jeep dito. Ito naman wala halos laman kaya ito't nakasakay nga din tayo agad. Ako mga mare, na nag-aaral ako, takot na takot ako sumakay ng jeep, lalo na't nga't pagkulang nga yung sukli sa akin, hindi ako nagrereklamo kasi nahihiya ako. Pero alam niyo ba mga mare, sa jeep na yan, napakaraming story ang nabuo. Isa nga to sa hindi ko makakalimutan mga mare at napatunayan kung mababait talaga ang mga tao. Tsaka bago ko ipagpatuloy yun, eto't nakilala nga tayo nila ate, maraming maraming salamat po at eto nga nagpicture muna nga kami. Ito nga si kuya nakapicture nga din dahil nga kilala nga daw tayo ng asawa niya, o di ba napaka-supportive. Nung mga bata nga kami mga mare, sumakay kami ng jeep tapos nga si Kulot nun ay tulog na tulog. Tapos umuulan nun mga mare at wala kaming kapayong-payong, tapos parang nakakaawa din kami nun. Ano ang payat ni mama nun, tapos buhat-buhat yung kapatid ko, ang bata ko pa din. Tapos iniisip namin nun wala kaming payong, mababasa nga kami at may sakit pa nun si Kulot. Tapos mga mare, merong estudyante katabi ni mama, nagulat kami inabot sa kanya yung payong kahit ang lakas ng ulan nung bumaba nga siya. Isa nga yun sa hindi ko makakalimutan mga mare. Kahit nga may masamang tao, marami pa rin talaga ang mabubuting tao. Kaya mula nun hindi ko nga nakalimutan yun. Siguro successful na yung tao na yun dahil napakabuti niya. Meron pa mga mare yung minsan nga may nakasabay kami pamilya. Sobrang babait din mga mare. Alam niyo yung hindi naman kami nanghihingi nun. Nakasakay lang din ka talaga kami sa jeep. Tapos nagulat kami, binigyan kami mga mare parang biskwit. Minsan kasi talaga mga mare pag nahihirapan tayo, may ginagamit ang Diyos para tulungan nga tayo. Kaya kapag sumasakay ako ng jeep, hindi ko talaga yung nakakalimutan. Mga mare, eto talaga ang araw-araw na kaganapan nga mga mare dito. Umaga at hapon nga, lagi nga nagdadala ng tubig nga dun sa kabila para nga sa mga itik. Dahil nga wala lang tubig dun, kaya palagi nagdadala ng tatlo-tatlong drum. Kaya sa mga nagsasabing napapabayaan yung mga itik, hindi mga mare. Araw-araw meron silang tubig, meron silang pagkain. Hindi naman sila naiinitan dahil nga may bubong din naman nga mga mare pinaglalagian nga nila. Siguro sadyang mainit lang din talaga mga mare at may nabasa nga rin ako sa comment section, ganun nga daw din sa kanila. Pinagtataka naman ng iba kung sa init lang bakit sabay-sabay labing siyete. Wala din kami nga mga maring alam. Kaya ang ginawa namin, pinatabunan pa nga namin mga mare ng husto etong kanilang bubong. Total, meron ditong dahon ng saging kaya ipinalagay na nga rin namin para mas malilim sila. Sabi ko na nga nabalitaan na wala silang napulot kahit isang itlog. Kaya nagtataka nga kami mga mare kung ano nga talagang nangyari nun. Kasi kung umurong lang, eh di sana kahit paano meron. Kahit isa o dalawa, pero ngayon nga mga mare kahit isa wala daw silang nakuha. Baka nga na-trauma nga mga mare sa nangyari sa mga kasama nila kaya hindi sila nangitlog. Baka naman yung mga nawala, ayun nga mga mare ang malakas mangitlog. Nag-iitikan nga po dyan, may tendency ba na mangyari agad-agad yun?
Yung hindi na sila mangingitlog. Kasi nga mga mare, bago nangyari yun, nakakuha pa nga sila ng forty-two na itlog. Tapos nung nangyari yun, kinabukasan wala na talaga mga mare. May alam nga dyan yung mga nag-iitikan na may mga ganun nga pangyayari. Kami naman ay hindi naman maalam sa ganun nga. At eto nga, tinatabunan na nga rin nila yung swimming pool nila. Ay naku, may nakita pa nga ako mga mare ditong kalabasa. Sakto, pwede natin tong kuhanan at gulay ulit. Hindi rin naman nga mga mare nauubusan ng pagkain kasi nga ang dami rin nilang tinatambak ng pagkain. Hanggang umaga nga meron pa rin nakatambak. Kaya naman eto, abalang-abala pa rin nga dito si Kuya Noli. Eto nga't malilim din naman nga dito mga mare. Tingnan nyo naman nga yung papaya natin. Ang gaganda nga rin ng mga dahon. Lord, maraming maraming salamat sa lahat ng blessing at syempre sa inyong mga mare. Paano ba yun? Bukas na lang ulit.